Hello everyone! Good morning! four thirty po ng umaga at maaga ako nagising. Si Papzy three thirty. <laughs> Maaga din siya nagising. Nagtrabaho na siya dun sa labas para hindi namin maiwan na marumi ang bahay. Kagaya din po ng dati. Ayan, naririnig ninyo yung aming mga babies. Nandun po sila sa lanay. Doon sila natulog kagabi. Hindi namin sila pinatulog dito para masarap yung tulog namin ni Papa. So, ayun guys, kahapon napagod din kami. Pero nagbantay lang naman ang ginawa namin doon. Kasi mainit. Mga alas dos hanggang three thirty, medyo mainit siya. Pero hindi kagaya ng init dito sa kalsada. So, ayun guys, ngayong araw na ito, dito na naman magsisimula yung life update namin ni Papzy. Maaga rin pala ako nakaligo guys. At nag-e-edit na ako kasi si Papzy pupunta siya ng bayan. Meron siyang bibili ng mga materyales. Mag-order. Kagabi nag-order na kami. Pero yung mga ano, yung mga kahoy na gagamitin nila, ah, kailangan personal yun na pupunta doon sila Papzy para makapamili sila. Coco lumber lang naman kasi gagawa sila ng an-, ng ano, gagawa sila ng yung parang ano, parang may tawag kami doon. Sandali lang. Parang bunkhouse, gagawa sila. Doon ilalagay yung mga materyales. Sorry guys, mababa pa yung ano ko, yung boses ko. At nakaligo na rin pala ako. Ayan, naligo na ako. Maaga ako naligo ngayon para pag, bago umalis si Papzy, maihatid na niya ako doon sa site. Wow, site. Doon sa bukid. Ano ba itatawag natin doon? Bukid na lang. Kasi malapit naman yun sa bukid eh. Doon sa bukid. <laughs> Ayaw nga pala, nakalimutan ko. Siya shout out ko po si Ma'am Jean L. Debs. Hello po sa inyo. Sorry po, hindi ko po nakita yung comment ninyo nung nakaraan. Hello po. Thank you for watching. At namiss din po namin kayo. Hello, hello, hello. <laughs> Paano yun? Parang wala nang energy. Hello, beautiful people. Good morning. Hello, my love ko. Good morning, my love. <laughs> Ayan, naka, ay, ayan na nga sinasabi ko eh. Ayun. So, nandito yan. Itong ano namin. Itong ilaw na ito, nandito. Dito ko nilagay kagabi, guys. Tapos yung mga titiklopin namin, nandito pa. Alam naman ninyo, busy kami ni Papzy. Ito, oh. Humugot na lang siya dito. <laughs> Nakakatawa talaga yung buhay nga namin ngayon ni Papzy. Ayun yung solar pala. Akala ko nakalimutan ko, pero alam nyo guys, hindi sapat yung uh, araw na nakukuha niya niyang solar na yan. Kaya hindi siya nagtatagal. So, inaabot naman siya hanggang umaga. Pero, ang problema, mahina lang yung kanyang ilaw. Eh, five hundred watts siya. Yung three hours, Napakalakas niya. Tapos yung mga ano na, exceeding hours niya hanggang umaga, hanggang alas siyete ng umaga, ano na siya, mahina na. Kaya sabi ko kay Papa, kailangan maikapakabit na namin yan dito sa harapan. Eh, busy naman lahat ng tao guys. Busy si Papsi, busy sila Ray. Ayun. Ayun, mabait naman guys yung ano, yung kapitbahay namin doon. So, bali mga kasundo namin lahat ng kapitbahay doon, kaliwat kanan. Ayan, doon kila Jeremy. At saka yung doon sa bagong bahay. Kahapon, in-approach ako nung ano, asawang lalaki. Sabi niya, Ma'am, sabi niya, ano po ang plano ninyo doon sa bakod? Magbabakod na po ba kayo dito sa pagitan natin? Sabi niya. And actually guys, nahihiya kami ni Papa na i-approach sila kasi hindi namin alam kung paano dahil syempre hindi pa naman namin sila gaanong kakilala. Tapos nagtuturoan kami ni Papsi kung sino ang gusto makipag-usap sa kanila. Sabi ni Papsi sa akin, ako na lang makipag-usap. Sabi ko naman sa kanya, siya na lang sana kasi siya nga yung nandun maghapon. So kahapon yon, yun talaga ang target namin. Kaya maghapon din na nandun ako kahapon sa bukid. Ah, sinamahan ko siya doon na magbantay. Plus yun, hinihintay namin sila. Eh kaso mo, hindi ko, hindi ko pa kasi kabisado yung mukha nung lalaki. Siya pala yung ano, yung nakamotor, nilapitan niya ako. Sabi niya, Ma'am, sabi, ano po ang plano ninyo sa, ano po ang plano ninyo dito sa ano, pagitan natin? Sabi niya, kung gusto po ninyong magbakod dyan, okay lang po sa amin na tanggalin yung bakod namin. Sabi niya, para po makuha ninyo yung, yung straight ba ng ano, ng, ng lupa. So, dun sa muhon, sabi niya, kahit po itapat ninyo dun sa muhon, sabi, wala pong problema sa amin. Eh kami ganun din naman, sabi ko, sa amin din kako, kung maliit na bagay lang naman yung ano, ang pinaplano sana namin kako, didikitan na lang namin yung bakod ninyo. Kaso kapag dinikitan namin, baka kako masira yung bakod nyo, baka matumba. Siyempre, pag naghukay dun guys, kaya ayun sabi nila, sige po, mag-usap na lang tayo mamayang hapon. Kaya ayun guys, ginabi kami kagabi nang uwi namin ni Papa kasi hinintay namin sila. Yung ano, yung asawa niyang babae, teacher, doon, doon na mismo sa barrio na yun. Kaya hinintay din namin. Tapos, ayun nga, pinuntahan namin ni Papa. <laughs> Nagtuturoan pa kami. Pero finally guys, ayun, uh, wala naman nang naging problema. Pumayag naman sila. Kaya sabi namin, gusto ba ninyo na makipag, ano, kung, kung gusto niyo makipaghati para diretso na natin ito na magawa. Kasi usually guys, ganon, pag yung mga nasa pagitan, naghahati. Nagsasalita po ako eh. Sabi ko, thank you. Dahil syempre, yun nga, nakausap namin sila at okay naman sa kanila. Na napag-usapan, oh yan na nga, mm, napag-usapan namin na Ayun, na uh, magbabakod na kami doon sa ano. Anytime sabi, kung gusto namin natanggalin yung tastasin yung ano, yung bakod, ipatastas na lang namin dahil sila, busy din sila, wala silang time para ano, pa, na siyang gagawa doon. So ayun guys, uh, maraming maraming salamat doon sa kapitbahay naming bago, yung mga maka, mga makakaibigan na naman natin. Thankful talaga kami dahil maunawain din sila. Okay din silang kausap. Saka mga bata pa sila, ate <laughs> sila ng ate, ma'am ng ma'am sa akin. Sa amin ni Papsi. So ayun guys, kaya happy naman yung ano namin ngayon, yung doon yung kabilang kabilang bagong ano, tahanan namin ni Papsi. Kapag mainit kasi guys dito, lalo na sa tanghali kapag summer, pwede kami magpunta doon, pwede kami mag-stay doon. So ganun yung magiging setup namin ni Papa. Sa ngayon, yun ang iniisip namin. Eto guys, meron akong nabiling sitaw na turo at saka okra. Ah, ito sili. At saka ito, nalimutan ko na kung anong pangalan ng gulay na ito. Ayan. Ayan, oh. <laughs> Sama natin dito. Walang talbos ng ampalaya o kaya ampalaya. Yun na lang hinihintay ko. So, ayoko nang bawasan yung kalabasa dyan kasi para sa mga bebe yun. Guys, nagpakulo na ako ng karne, yung panahog natin. Para lumambot na habang naghihiwa ako ng gulay. Ayan, matatapos na ako dito sa paghihimay ko. Sana makahintay pa ako ng ampalaya, pero kung wala na guys, kailangan ko na itong ano, lutuin. Kasi mamaya pupuntahan na ako dito ni Papsi. So, himayin ko lang ito guys. Hala guys, siguro sabi ninyo, puro na lang kami trabaho ni Papa. Hindi naman. Nag-i-enjoy kami ni Papsi sa ginagawa namin dahil para sa amin ding dalawa ito. So, syempre, salamat sa aming mga anak, lalong-lalo na kay Ate Cheng sa, na sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo, anak, Ate Cheng. Hindi mo lang alam kung gaano kami kaligaya ni Papa. No more crying na. <laughs> Hindi na ako iiyak. Guys, nakita nyo naman ang pawis ko, sobra. Mainit na dito. May nakasalang na akong ano, niluluto. Tapos naisip ko yung electric fan. Kukunin ko sana. Paano mo kukunin yan? Mm. Andyan nakatambay yung mga bebe kung saan nakatutok yung electric fan. Oh. Andyan sila. Hindi, hindi ko makukuha. Ito ngayon ang electric fan ko. Ayan guys, tiis tayo. <laughs> Kasi yung mga baby loves, sila yung naka-electric fan. Okay lang. Basta't may konting hangin naman ako dito. Okay na ako. Ayun, ito na lang guys yung aking mga gulay. Wala na talaga akong nabili na ano, na iba. Hindi ko na siya mahintay. At sorry guys, hindi ako makapag-live ngayon. So dito na lang sa vlog ko uli. Sorry po uli. Dahil ako po ay nagmamadali. Baka kasi dumating na si Papa. So ito po yung ating mga lulutuin ngayon. Ay.
Huwag kang pumutok ha. <laughs> Pakiusap. Ito, nailaga na natin ito. Tapos ito na lang ulit alamang ang pang-aalat ko, pang titimpla. Kasi ah, baka masira na. Hindi ko pa rin siya na igigisa. Dapat maigisa ko na rin pala ito. Anyway, nasa ano naman ito, nasa ref. Kaya siguro hindi naman siya masisira kaagad. Hmm, tapos maggisa na rin ako. Pagsama-samahin ko na. Guys, wala na ako halos bawang. Isang maliit, ay, luy, ah, sibuyas. Kaya dinamihan ko na lang yung bawang ko. Tapos hindi ko na tinanggal sa, yung balat, hindi ko na tinanggal. Ayan, meron ulit luya. Alam nyo naman, ako si Miss Luya. <laughs> Sabay na natin dyan. Ayan. Aray ko! Huwag kang pumutok, sabi ko eh. Nakiusap naman ako. <laughs> Galing dito si Papsi. Uh, parating na daw yung materyales na ano in order kahapon. Nuna ko yung ano, nuna ko yung alamang para magisa. Oops. Konti na lang yung alamang ko, oh. Mauubos ko rin. Kalahating kilo yan, guys. <laughs> Baka ha, dumpit-dumpit ng paunti-unti. Mauubos na rin siya. Sorry po, wala tayong live. Kasi ako'y nagmamadali, tsaka patakbo-takbo, hindi na po ako makapag-live. O M G, masusunugan ako. Ayan, lagay ko na yung, asan ka na? Lagay na natin tong sitaw na turo. Medyo matigas ito, guys. Kaya una natin na ano, nalutuin. Wala, naparamihan ko yata yung alamang. Naku, huwag ka naman sanang umalat. Ayan, lagay na tayo ng sabaw. Ooh. Guys, ilagay na natin ito. Ooh. Mm.
Ay, naku, sarap. Ang bango. Lagay na natin to. Madali lang naman itong maluto. Ay, sarap. Yung sabaw nito napakasarap. Talaga lang ah, napakasarap. <laughs> Masarap. <laughs> Masarap ang sabaw. Sana nga kung pwede lang sa aso ito eh. Hindi na po pwede sa mga baby loves ko. Sa mga batuta. Lalo na meron siyang ano, meron siyang alamang. So, dagdagan ko lang yung tubig guys. Medyo naalatan ko yata. Okay lang naman yan. Gusto ni Papsi ng maraming sabaw. So, katamtaman na siguro ito. Kasi kanina medyo naalatan ako eh. Matabang kasi yung ano, panlasa ko. Kaya madaling maalatan. So, ayan. Okay lang yan. Masabaw-sabaw. So, lulutuin ko lang yun guys. Ito, nalimutan ko na yung pangalan nito. Basta yan. Lutuin ko lang yung gulay na yan. Ayan. Tapos na. Kaluto na ako ng gulay namin ni Papa. Ah, uh, yung aming barley guys, umiinom uli kami. Kumuha ako ng dalawang ano, dalawang capsule. Tapos yung kape namin ni Papa, meron pang parating dalawang capsule uli. At saka tatlo uli na kape. Kasi nakatipid kami ngayong buwan na ito. Hindi kami naglalabas ni Papa. Tapos, yun nga, dahil busy kami, hindi kami nag-uulam ng matino-tino ngayon. Kaya merong natitira dun sa ano, sa allowance namin. Yun, napagkasunduan namin ni Papa na ibili lang namin ng barley. Asa na kaya yung mga batuta na ito? Ay, andito sila. Kanya-kanya sila, oh. Mm. Ayun pa. Asan yung isa? Asaan si Sky? Ito si Sky. Nasaan si Cheddar? Ayun si Ante. Nawawala si Cheddar. Ay, Cheddar, andito pala. Saan ikaw galing, love? <laughs>
Pinakita ko kay Jeff yung ano niya. Oh, siya yan. <laughs> Hindi, alam ko naman dito yon.
Dako malang. <laughs> O, sige, Jeff. Tapos yung, yung taas niyan, yan na bale, ano?
Ano, yan na po yung finish niya, taas po.
Mm-mm.
Adjust mo yung forma para makuha natin yung kanto nun. Oo.
Oo.
Pwede na pormahan yan tapos palagay na yung ano.
Eh, di dapat pala kung dito kayo magpapabagsak ng buhangin, naka-open pa lang itong isa dito. Ay, yung doon sa gabi doon, i-open mo. Para diyan ang daanan ng buhangin.
Pa kasi open na yan. Sa'yo na yan lahat.
Ayan, dito naman sila ngayon sa may gate. Ayaw nga pala guys, nandito na ako sa ano, sa bukid uli. Iniwan ko na yung mga batuta doon, nakapaligo na sila. Si Bella na lang mamaya pagdating ko. So ayan, natapos na nila dito yung ano, yung flooring, yung doon na lang sa gawing dulo. Yun, hindi pa. Inaayos nila doon para makuha yung tamang sukat.
Ito naman, binabawasan nila yung lupa kasi kailangan malagyan ng bato-bato bago nila uh, tambakan ng, ande, bago nila lagyan ng flooring. Ayan, binabawasan yung lupa. Ayan, uwi muna kami guys para mananghalian. Tapos, babalik ulit kami dito ni Papsi. Balik ulit kami dun sa bukid guys. Napalagi, napalagi. <laughs> Ayan si Bella oh. Ay, basa pa yung may, sa may paa mo, mga hita mo. <laughs> Masigla na silang lahat guys kasi nakapaligo na. Ayan, si Bella. Andito si Sky. Mamaya, oh! Shh! Pasok dito, pasok. Pasok. Hanep sa init. Grabe. Ayan na, nilalagyan na nila ng bato. Una lupa yung nilagay nila, tapos bato. Tapos, yung ginagamit nila na ano, na bakal dyan ay twelve millimeter saka sixteen millimeter. Kasi yan yung dadaanan ng sasakyan eh. Para hindi maano, hindi mabasag yung imburnal doon sa ilalim. <laughs> Ganito kasinsin yung nilalagay nila na bakal. Yan. Para ano, matibay.
May hampas ka naman dyan, oh. May gapasa niya.
Ang kulimlim pa oh, pumapatak na. Huwag naman sanang tumuloy. Ayan na oh, laki na ng patak. Kung hindi, masisira ito kapag umulan. Opo. No, lumalaki naman na yung ano, patak, Rande. Lumalaki na yung patak. <laughs> Inabot na sila ng ulan.
Pati hindi, baka delikado sa baba na yan.
Oo.
Ayun, ayun.
Ingat kayo.
Puputok din yan.
Ay.
Tundong yan, oh. Delikado niyan sa baba na yan.
Inabot kami ng ulan, guys.
Yan, delikado rin yan.
Yung halo namin, oh.
Puputok din yan. Pag uh, huli sa, sa ibabaw, sa puno.
Ayan, yan.
Ito, para kada finish niya, takpan natin ng yero.
Ano na naman yung ulan. Malakas na naman yung ulan. Ayan, kailangan pinisin nila yung isang portion para, ano, uh, matakpan nila. Hmm, delikado. Ang dami na nilang naubos na, ano, na semento. Naka walo na sila na semento. Ah. Actually guys, alas sais na. Ay, oh. Dandahan. Ayan. Oo nga naman. Para merong natatapos, ano? Oo. Sige. Hirap pag ganito, inabutan na ng ulan. Kaka-stress ang ulan na ito. Mm. Mm. Kasya ba yung yero natin? Guys, nandito na kami sa bahay. Alam, may sipon naman na ako. Uh. <laughs> So, ayun guys, yung aming update sa araw na ito. Yes po. <laughs> Inulan, inulan, inulan yung aming project doon. Habang nag-aano sila, naghahalo sila. Bumuhos yung malakas na ulan. Kaya ayun, naiagos, naanod yung iba. Grabe, walo na yung nagamit doon na semento.
Sana lima lang ang gagamitin nila. Hindi ko alam guys kung makakapasok pa sila bukas. Yun ang wino-worry ko, baka magkasakit sila. Kasi naulanan sila, siyempre maghapon sila na nagtrabaho. Tapos biglang umulan. Hmm. Kaya sabi ko kahapon, pwede ba na ituloy bukas yan? Hindi daw po pwede. Sabi nila. <coughs> Kasi masisira at saka hindi siya magiging matibay, sabi nila. Kailangan po ika matuloy namin mata. Ay! Shh! Akin na yan, gamot yata yan. Baby, no! Uminom kasi ako ng antibiotic. Inunahan ko na. Hala, nginatngat na niya, oh. Ah, sumama yung pakiramdam ko. Sana wag ako sipunin, hindi matuloy ito bukas ng umaga. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog sa araw na ito sa aming update. Good night, beautiful people. Good night na. Oh, oh. Good night po. Alam niyo, dun sila sa lanay natutulog. Pangalawang gabi na nila ngayon. <laughs> Kaya bababa na sila. Good night!